Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.
Sinabi ng Ministry of Interior and Safety ng South Korea nitong Lunes na namatay ang hindi bababa sa labing walong katao at siyamang nawawala pa kasunod ng mga araw na malakas na pag-ulan na nagdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Ayon sa ministeryo, nagulat ang mga residente sa mga lugar na pinakamatinding tinamaan sa bilis ng pag-angat ng tubig. Sa buong South Korea, naiulat ang pinsala ng ulan sa halos dalawang libo na pampublikong struktura at higit sa dalawang libo naman sa pribadong pasilidad kabilang ang mga sakahan. Habang humina naman ang ulan, naglabas ng nationwide heatwave watch ang National Weather Agency. Nag-utos naman si South Korean President Lee Jae-myung sa kanyang tanggapan ng masusing pagtugon at nangakong gagawing mas ligtas ang bansa at pipigilan ang anumang pag-ulit ng mga sakuna sa mga nakaraang taon na kadalasang isinisisi sa hindi pagtugon ng mga otoridad. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.